Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Sabay-sabay na nanumpa sa kanilang mga tungkulin ang nasa six hundred twenty-six na mga bagong teaching and non-teaching personnel ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa isinagawang mass oath-taking kahapon sa Cotabato State University Gymnasium, Cotabato City. Sa naturang bilang, five hundred seventy-eight ang bagong guro na may posisyong Teacher one, tatlumput siyam ang na-promote at siyam naman ang non-teaching personnel. Ang mga bagong talagang kawani na ito ay dumaan sa masusing proseso ng hiring na isinagawa ng Regional Human Resource Merit Promotion and Selection Board ng M B H T E. Bahagi na sila ngayon ng sektor ng ma- na may tungkuling palakasin ang kalidad at accessibility ng edukasyon para sa mga mag-aaral sa Bangsamoro. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni M B H T E Minister Mohagher Iqbal ang mahalagang papel ng mga bagong guro at kawani sa pagpapatatag ng sistema ng edukasyon sa rehiyon. Anya, bilang mga regional employees ng M B H T E, mahalaga ang kanilang papel sa pagpapatakbo ng isang epektibo at maayos na sistema ng edukasyon at pagpapatupad ng mga patakaran at pangangasiwa susi sa patuloy na pagbibigay ng dekalidad at inklusibong edukasyon sa ating mga mag-aaral. Samantala, binigyang diin din ni Bangsamoro Transition Authority Member of Parliament Eddie Ali, Chairperson ng Committee on Basic Higher and Technical Education, ang kahalagahan ng edukasyon sa pagbabago ng buhay. Anya, nagsisimula ang magandang kinabukasan, kinabukasan kapag may edukasyon at ang mga guro ang nagbibigay inspirasyon sa mga batang walang kakayahang mag-aral. Tiniyak naman ng mga bagong guro ang kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng dekalidad, makabago at inklusibong edukasyon para sa lahat ng mga mag-aaral sa Bangsamoro. Samantala, sa iba pang mga balita, kasunod ng paglada-, paglagda ng Memorandum of Agreement para sa ilang proyekto, opisyal nang ibinigay ng Ministry of Transportation and Communications ang mga key infrastructure contracts sa iba't ibang construction companies. Sa layuning mapalago ang kanilang kaunlaran sa rehiyon, limang construction companies ang ginantim, ginantimpalaan ng infrastructure project ng M O T C. Nariyan ang Kazan Construction na nakabase sa Lanao del Sur na siyang magsasagawa ng konstruksyon ng isang lake port na nagkakahalaga ng twenty-four million two hundred ninety thousand nine hundred forty-six point five eight sa Barangay de Romoyod, Lumbaca, Ingod, Bacolod, Calauit, Lanao del Sur. Dalawang magkahiwalay na proyekto naman ang hawak ng R B B L Construction sa Zamboanga City. Ang unang proyekto ay ang pag-install ng solar light sa Lamitan Port na may pondong one million nine hundred seventy-four thousand eight hundred seventy-eight point nine zero. Isang katulad na proyekto rin ang itatayo sa Siasi Port na may parehong halaga. Rehabilitasyon ng Passenger Terminal Building sa Cotabato Awang Airport naman ang proyektong isasagawa ng Engso Construction Supply sa Cotabato City na may pondong eighteen million two hundred ninety-three thousand five hundred twenty-six point seven five pesos. Panghuli ang C L A Construction Incorporated sa Sinunuc, Zamboanga City na isang storage facility naman ang itatayo sa Sama-Sama Bangsamoro Airport Authority na nagkakahalaga ng twenty-four million four hundred fifty thousand two point six five pesos. Ang mga naturang inisyatiba ay parte ng patuloy na pagsusumikap ng B A R M M Government na pagbutihin ang serbisyong publiko, pahusayin ang koneksyon sa rehiyon at isulong ang paglago ng ekonomiya. Samantala, formal na nanumpa bilang mga scholar ang nasa apat na daang Bangsamoro Special Assistance for Science Education Scholars kahapon na sinundan din ang pamamahagi ng kanilang scholarship grants. Ang mga scholar sa taong ito ay makakatanggap ng five-month allowance na katumbas ng isang semestre na may halagang forty thousand mula sa buwan ng Enero hanggang Mayo. Ang mga B S B S A S E ay makakatanggap ng eight thousand kada buwan sa buong panahon ng kanilang pag-aaral. Sa pamamagitan ng M O S T Science Education Scholarship at Grants at Special Project Management, nagsusumikap ang scholarship program na isulong ang science education at bigyan ng kapangyarihan ang mga mag-aaral ng Bangsamoro na maging mahusay sa kani-kanilang larangan pagdating sa science and technology. Ang mga scholar na ito ay inaasahang magiging mga pinuno sa hinaharap na magtutulak ng makabagong ideya, pananaliksik at teknolohikal na pagsusulong sa rehiyon. Para naman tiyakin ang makatarungang pagpresyo sa panahon ng banal na buwan ng Ramadan, patuloy ang price monitoring ng Ministry of Trade, Investment and Tourism sa pakikipagtulungan ng local government ng Cotabato City at ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform sa mga lokal na pamilihan at grocery sa Cotabato City. Ilan sa mga kilalang tindahan na kanilang binisita ang City Mall at Robinsons Supermarket. Tuloy-tuloy pa rin ang M T I T sa pakikipagtulungan sa mga pangunahing stakeholder upang mapanindigan ang mga patas na kasanayan sa kalakalan at protektahan ang mga karapatan ng consumer. Hinihikayat din ng grupo na maglagay ng malinaw na price tag sa mga produkto.
Pinangunahan ng Ministry of the Interior and Local Government ang Regional Rollout and Seal of Good Local Governance Incentive Fund o S G L G I F upang matiyak ang wasto at epektibong pagpapatupad nito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dinaluhan ito ng L G U officials, S G L G focal person at mga kinatawan mula sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur, Basilan at Lamitan City. Nakatuon ang talakayan sa mga patnubay sa pagpapatakbo ng S G L G I F at tinitiyak ang mga tatanggap na L G U ay mapakinabangan ang pondo upang suportahan ang mga nakakaapekto at mapapanatili o napapanatiling mga proyekto sa pag-unlad. Ang S G L G I F ay isang programa na reforma batay sa pagganap na sumusuporta sa Seal of Local Seal of Good Local Governance ng mga awardee sa pamamagitan ng pagpopondo ng mga lokal na proyekto. Pinapatibay din to ang transparency, pananagutan, pakikilahok at paghahatid ng serbisyo at hinihikayat ang mga L G U na mapanatili ang kanilang mabuting kasanayan sa pamamahala. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog sa Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Kaya pinag-ingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.